Update sa aming second parity na mga fatteners, mga kaasenso. Ngayon po ay eksaktong two months and twenty-four days old mula nung sila ay ipinanganak. Eksaktong one month naman mula nang inilipat namin sa fattening stage. Ibahagi ko po sa inyo sa video na ito kung magkano na ba ang aming nagastos sa kanila mula nung inilipat namin sila sa fattening stage. At ngayon po, starter feeds pa lang ang kanilang kinakain. Magkano nga ba ang aming nagastos rito?
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ito ang update sa aming mga fatteners, mga kaasenso. Eksaktong isang buwan ngayong September seventeen dahil nag-start po kami sa fattening stage nito para mas mabilis po ninyong maunawaan ang ibig sabihin ng fattening stage. Kung hindi po sa inyo paanak yung mga biik, yun po yung araw na binili ninyo. From buying date, eksaktong isang buwan pa lang po ang mga biik na ito o yung mga baboy na ito sa amin. At ngayon po, nasa starter feeds pa lang po ang kanilang kinakain at magta-transition kami sa grower feeds pagdating po nito ng September twenty-four or twenty-five. Magta-transition na po kami sa full na grower feeds. At ngayon po, may tatlong sako pa na natitira na starter feeds bago po kami magta-transition sa grower feeds. At ang pagbibigay po pala namin ng VitMinPRO Water Soluble Powder rito ay every other day. Sa ten heads naming alaga na ito ay forty grams or walong kutsarita na VitMinPRO ang aming ibinibigay every other day. Pero pagdating po ng September twenty-four ay gagawin na po namin one is to one. Ibig sabihin, mula sa walong kutsarita, gagawin na po namin sampung kutsarita or fifty grams ng VitMinPRO Water Soluble Powder every other day.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
one is to one na po ito. Isang kutsarita sa isang litro ng tubig para po sa isang baboy dahil nasa growing stage na sila o grower feeds na ang aming ipinapakain sa kanila. Sa edad po nila na two months and twenty-four days or eksaktong one month na po mula nung fattening stage nila sa amin, approximately na nasa thirty-five to forty-five mahigit na kilo na po ang timbang ng bawat isa sa kanila. Approximately lang po ito, hindi po namin ito tinimbang para hindi po sila ma-stress. Base lang po ito sa aming mga experience sa mga previous na alaga po namin. Sa edad nila na two months and twenty-four days dry feeding pa lang ang aming ipinapakain, pero unti-unti po namin ito ita-transition sa wet feeding. Kahit dry feeding po ang aming ipinapakain, mapapansin o makikita po ninyo sa pangangatawan ng aming mga alagang baboy na ito na talagang ang bibilog po nila, unti-unti na pong nagpo-form ang mga muscle sa kanilang balakang at sa kanilang likuran.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Yung iba po dyan, halos hindi na po makatayo sa edad nila na two months and twenty-four days ay overweight na po dahil approximately na po yan na kulang-kulang sa fifty kilos, mahigit na po sa forty-five kilos ang kanilang timbang.
Ang laking tulong po ng nagbibigay po tayo ng VitMinPRO Water Soluble Powder sa ating mga alagang baboy dahil habang kumakain po sila, lalong-lalo na po kung dry feeding pa po ang ating pinapakain, madalas po silang umiinom sa kanilang water drinker. Pero pagdating naman po sa wet feeding, ang tubig po na hinaluan natin ng VitMinPRO Water Soluble Powder, yung kalahati nun, for example dito, sampung baboy, fifty grams ng VitMinPRO Water Soluble Powder or sampung kutsarita sa sampung litro ng tubig.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Yung limang litro nun ay ibabasa po namin sa feeds. Yun po yung aming gagamiting tubig para maging wet feeding po ang kanilang kakainin, at ang natitirang limang litro ng VitMinPRO Water Soluble Powder ay ilalagay naman po namin sa water drinker para hindi po masayang. Pagkatapos po nilang kumain ay iinumin pa rin po nila ang VitMinPRO Water Soluble Powder na amin pong inilagay sa jug papunta sa kanilang nipple drinker. Ngayon po, sa isang buwan na po namin itong eksakto na alaga sa fattening stage, magkano na nga ba ang aming nagastos sa kanila?
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Ibabahagi ko po sa inyo para kung kayo po ay nangangarap o nagpaplano na mag-alaga ng fattening ng mga baboy at kung kayo po ay first time, first timer, baguhan, ay mayroon po kayong idea. Sa eksaktong one month po namin na pag-aalaga ngayon sa fattening stage, ano-ano na nga ba ang kanilang kinain?
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Nag-start po kami sa pre-starter feeds. Isang sako ng pre-starter feeds po ang aming ipinakain sa kanilang sampo. Ayan po yung ginamit naming pang-transition papunta sa starter feeds. At ang isang sako ng pre-starter feeds ay nagkakahalaga po ng one thousand four hundred thirty at sampung sako ng starter feeds ang aming nabili para sa kanila at may tatlong sako pa po natira. Pero kukompute po natin sa sampung sako, ang presyo ng isang sako ay one thousand nine hundred thirty. I-multiply po natin sa sampung sako equals nineteen thousand three hundred po ang sampung sako ng starter feeds, kasama po ang five hundred na transpo equals nineteen thousand eight hundred sa sampung sako po. Kaya ang total na po na nagastos namin dito sa feeds, twenty-one thousand two hundred thirty. Hindi pa po kasama ang mga pangpurga at vitamins na VitMinPRO at Pepe Dewormer sa aking computation. Doon na lang po natin isasama yan pagdating naman po sa pag-dispose po sa kanila o sa disposal date po ng mga baboy na ito.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Sa feeds consumption na computation po na ito na ibinahagi ko po sa inyo, hindi pa po kasama rito ang twenty na sako ng grower feeds at sampung sako ng finisher feeds. So ibig sabihin mas dodoble pa po ang computation nito. Abangan po ninyo pagdating po ng pag-dispose po namin kung magkano lahat ang aming nagastos sa mga baboy na ito. At ito po ay sampung piraso at ang presyo naman po sa kanilang sampung piraso ay fifty thousand five hundred. So may total na po ito na seventy-one thousand two hundred thirty lahat ng kanilang presyo. Kaya sa pag-aalaga ng fatteners, hindi po biro, hindi po natin masasabi na libangan lang po dahil malaki ang pera na ating pakakawalan o kailangan sa pag-aalaga ng backyard fatteners o backyard hog raiser. Kailangan mas malaki po ang pondo natin. Hindi po pwede na pakainin lang po natin ito ng kung ano lang po ang nakukuha natin sa ating paligid. At eto naman ang update sa aming inahin na nag-A I o Artificial Insemination po kami last August twenty-nine. Pang second reheat po niya yon dahil ang first A I po namin August fourteen pero nag-reheat nga po o nagpasampa ito ulit kaya nag-A I po kami o Artificial Insemination last August twenty-nine.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Almost kalahating buwan na po ngayon at magandang balita po ito dahil hindi na po ito nag-reheat at hopefully na hindi na po talaga siya mag-reheat dahil maganda po ang kondisyon na ipinapakita ng inahin na ito. Tahimik na lang po ito at hindi na po ito nagwawala. At ito po ang isang sign na possible na nabuntis po ang inahin na ito dahil after niyang kumain, natutulog na lang po ito. Pero malalaman po namin ito pagdating ng isang buwan nito sa September twenty-nine kung talagang hindi na po ito magre-reheat.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
At ang kagandahan po nito dahil ang pinagkuhanan po namin ng similya na amin pong ginamit rito sa pag-A I ay upgraded Pietrain. Kaya maganda po ang magiging anak nito kapag sinuwerte dahil malalaki at masel-masel po ang mga iaanak nitong mga biik o mga piglets. At ang dami na kinakain ng aming inahin po ngayon ay nakadiet pa rin po ito, isang kilo at kalahati po sa loob ng isang araw. Kalahating kilo sa umaga, kalahating kilo sa tanghali, at kalahating kilo sa hapon hanggang September twenty-eight. At pagdating naman ng September twenty-nine, dalawang kilo na po sa loob ng dalawang buwan ang kanyang kakainin.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Hanggang dito na lang po.